Hi everyone! Wait. <laughs> So, it's me again, your Filipina vlogger dito sa Hong Kong na isang OFW. So, for today's video, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa bakit pinili ng mga OFW na magtrabaho sa abroad at hindi makauwi ng ilang dekada. So, iba-iba man tayo ng mga rason, iba-iba man tayo ng mga dahilan kung bakit nanatili silang magtrabaho abroad kahit ilang taon na ito nagtatrabaho at hindi pa rin makauwi. Isa lang ang alam ko dito is yung suportahan yung pamilya nila syempre, yung continuation ng pamilya nila at lalo na pag sa Pilipinas wala tayong ganoon ka laking kita or income na maisuporta sa pang-araw-araw na pangangailangan. At yung iba naman siguro is dahil para rin sa mga goal nila sa buhay na hindi pa matapos-tapos. So, and here's some of my thoughts also. A lot of my friends na nasa may mga ano na rin sila, tamang edad na, syempre, at parang mga ilang years na rin sila nagtatrabaho abroad. Yung iba dito is nasa 12 years na dito na tumanda. They started work abroad. I think nasa edad na ano, before kasi makakapunta ka na dito ng 22 years. 22 years old ka pa lang. So, she started work at 22 years old and she's becoming 40 years old right now. Until now, andito pa rin siya sa abroad. Kasi noon, si nanay, yung friend ko, i-share ko sa inyo yung kwento niya. Ito yung magiging topic natin for today. Sobrang napaka-inspire at inspiring at the other side naman is malungkot na istorya bilang isang nanay na nagtatrabaho na malayo sa pamilya niya sa ilang dekada. Si nanay ay nagsimulang magtrabaho at the age of 22. So, umuwi siya ng Pilipinas. Umuwi siya ng Pilipinas, nagbabakasyon, mga saglit lang. Pero nagkaroon sila ng anak ng asawa niya, mga tatlo. When she started to work, yung dream niya lang dati is yung magkaroon sila ng bahay, mag-asawa. Sariling bahay, kumbaga. Kasi that time is nag-stay lang sila sa bahay ng nanay niya. At dahil gusto nilang bumukod at wala namang ganoong kalaking kita yung asawa niya or magandang trabaho, kaya hindi sila hindi nila masustentuhan yung pangailangan nila araw-araw, lalo na't may anak na sila ng asawa niya. Nagkaroon na sila ng anak. So, as a nanay, hindi niya daw kayang makita na yung, alam mo yun, pag may gusto siyang bibilhin, kailangan niya pang ihingi sa nanay niya minsan kasi wala silang pera. So, nag-abroad si nanay at the age of 22. At doon nagsimula ang lahat na nangarap sila. Si nanay, nakapagpagawa ng sariling bahay niya, bumili ng lupa, ganun, tas pinatayuan ng bahay. Hanggang sa dumating sa punto na sinabi niya, 2 taon na lang at hindi na ako mag-abroad at gusto ko naman na ako na naman yung mag-aalaga sa anak ko. Ako na, magpapahinga na daw siya. So, hanggang sa marami ng mga, so dahil sa tagal ng pagtatrabaho ni nanay, lumaki yung mga anak niya at hanggang sa dumating sa punto na ng babae yung asawa niya at yung time na din yun is gustuhin niya man na umuwi ng Pilipinas para makasama yung mga anak niya, hindi na niya magawa kasi wala na ring makapagsuporta sa anak niya. Kumbaga, wala nang may maghahanap buhay para sa mga anak niya, kundi siya na lang. Kaya ang nangyari, siya na lang yung, kaya ang nangyari, kaya kahit sobrang tagal niya na nag-abroad, hindi pa rin siya nakauwi at wala siyang chance na makapagpahinga man lang para sa sarili niya, kumbaga kahit matanda na siya. Kasi, pero this year, sobrang ganda ng ending ng story niya rin, kahit na nasasad ako. So, lahat ng yon na ano ni nanay, nagampanan niya bilang nanay at saka tatay sa tatlo niyang anak. At nung time na yon, hindi na siya nakauwi kasi nga yung asawa niya ay nag-ibang bahay. So, siya na lang yung nagsusuporta sa anak niya. Hindi niya na rin inaasa sa asawa niya kasi yung asawa niya, kahit hiningan niya man ng ano, nagpirmahan nila sa barangay na yun nga, hihingan niya ng suporta, pero hindi naman makapagbigay ng ganoon kalaking sustento para sa mga anak niya kasi yung trabaho din ng ex-husband niya is extra-extra lang din. So, bilang ina, napakahirap. While si nanay nagsto-story ng mga story niya tungkol sa nangyari sa buhay niya, naiyak ako kasi ramdam ko yung sakit, ramdam ko yung lungkot sa mukha niya, ramdam ko yung, alam mo yung pagkamiss sa anak niya na syempre sa tinagal-tagal ba naman na nasa abroad siya na hindi niya na nga na hindi niya nasubaybayan yung paglaki ng mga anak niya. So, but for this year is magfo-for good na siya at sobrang saya ko para sa kanya kasi napagtapos niya na ng pag-aaral yung anak niya. Yung isa niyang anak is a doctor, yung isa naman is seafarer, at saka yung isa naman is Hindi ko alam, nurse ata, something like this, nakalimutan ko. Basta mga professional na yung anak niya ngayon. So, it's time na naman na mag-aano na si nanay, magpapahinga na siya. So, nakakasad kasi matanda na siya, bago siya makapag, ano no, makauwi ng Pilipinas para sa bansa. Hindi na niya kailangan magbakasyon dun para bumalik ulit ng abroad. Kumbaga, doon na talaga, magfo-for good na siya. So, I'm so happy for nanay kasi yung sobrang tagal ng pinangarap niya na makapiling yung mga anak niya. Ngayon, malaki na at hindi niya na, minsan sinasabi niya, gusto ko pa rin silang alagaan, pero iba pa rin, iba na kasi pag malaki. So, yun na nga, sobrang happy ko for nanay. This year, 2024, is makapagpahinga na siya at the age of 44, something like this. Yung edad niya ngayon. So, yun, sobrang hirap bilang isang OFW, ano, na nagsusumikap ka para sa pamilya mo, tapos sa isang iglap lang masisira. Umuwi ka na hindi na buo yung pamilya mo. Nangarap kayo ng sabay, pero pag uwi mo, lahat ng pangarap mo na yun ay hindi nakasama yung partner mo. So, napaka-strong ni nanay and super na-touch ako sa mga story niya. Hindi ko na inisa-isa, of course, kasi matagalan tayo. So, yun lang. Ma-share ko sa inyo na sana sa lahat ng mga tao na, ano, kagaya ko na yung mga kapamilya nila nasa abroad, nagtatrabaho as OFW, sana naman bigyan nyo ng halaga kung yung mga pinaghirapan nila. Make time para sa kanila, kamustahin nyo sila lagi. Yun lang talaga yung nagpapasaya sa amin. Yung, ano, i-appreciate nyo naman yung mga bagay na nagawa namin sa inyo. Yung magpapadala lang, kahit sa pera na lang, alam namin na yung iba sinasabi na pera na lang yung nagpapasaya, diba? Pero, oo, totoo naman, pera na lang talaga. Kasi, ang hirap kasi ng buhay pag walang pera, diba? Kaya nga kami nagtatrabaho para sa ganoon, pero hindi lang siya basta pera, ha? Hindi lang siya basta pera na inaano nyo, sinasabi ninyo na, "Ay, pera lang yan, ganyan." Hindi, pinaghirapan yun. Pinaghirapan namin yun para makuha, para maipadala sa inyo. At sana, ano, bigyan nyo ng halaga yung bawat sentimo na pinapadala sa inyo. Yun lang po for today's video. Thank you for subscribing. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, at sa kung sino pa po ang gustong makinig sa mga kwentong OFW natin, just click the notification below and then subscribe to my channel po. Super thank you po at sana magugustuhan niyo yung mga videos na ginawa ko at gagawa pa po tayo ng more videos ng mga kwentong OFW. Thank you po!